Kumusta mga boss sa mga subscriber natin dyan at sa mga napadaan sa ating YouTube channel, kumusta sa inyo? So ngayong araw ay magre-review tayo ng speaker royal cord mga boss. So bago tayo magsimula, please pakipindot naman ang subscribe button dyan yung hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. At kung nagustuhan nyo, nyo yung video na ginawa ko, so pakipindot naman ang subscribe button dyan. So simula na tayo, wala nang intro-intro. So ito po yung bagong dumating na na speaker royal cord mga boss. So yung brand nito ay Omni, Omniflex Stageline. So yan, Stageline yan. So ayaw mag-focus ng cellphone ko. So yan, Omni, Omniflex Stageline number fourteen. So kumpara natin sa Boston Royal Cord number fourteen mga boss. So ito ay Boston Royal Cord number fourteen. So medyo malaki talaga yung Boston mga boss kasi pang industrial to siya mga boss, at yung insulation niya ay makapal, so matigas. So pag mab-, mag, pag mabilad naman to sa araw ay lalambot siya. So ginagamit ko to mga boss sa pag mag ano ko, magkikisame ng metal paring at saka nag ano nag nagwi-welding at nag ano ano pa nag install ng spandrel. So ito yung ginagamit ko kasi pag <clears throat> nasa labas to maarawan ay lalambot naman to. So matigas siya. So ito namang Stageline Omniflex na speaker royal cord mga boss. So maganda siya mga boss kasi magaan lang. Hindi kagaya nito na mabigat talaga siya. Oh, mabigat to kasi malaki yung insulation niya at matigas. So ito namang Omniflex ay malambot. O yan, malambot. Tsaka yung loob niya ay ito, mayroon siya mga parang tali na parang tali na abaka ba siguro to? <laughs> So iwan ko. So yan. So parang lubid siya mga boss na kasama sa loob. Tapos ito may insulation pang parang papel. So ito mga boss ay kiniskis ko na to mga boss. So makita naman na pure copper siya. So hindi lang tayo naghanap ng pure copper mga boss sa ating ampli. Yung supply, naghanap tayo ng pure copper na supply sa ating mga amplifier kasi maganda yung ano niya. So pang matagalan siya. Kasi pag aluminum yung supply ng ating mga power amplifier mga boss, ay titinsing sa hindi siya sa ano, parang pag matagal na siya ay hihina yung amplifier. Yon yung ano, yung kaibahan ng pure copper at hindi pure copper na na supply ng power amplifier mga boss. So ito, kailangan din natin ng pure copper na speaker wire, so royal cord. So kailangan din natin kasi importante yan. <clears throat> Pag yung speaker wire mo naman ay hindi aluminum lang, may halong aluminum cad, so yan ay tendency hindi tatagal yon at mapupulbos, lalo na at pag mataas na yung ano mo, matata-, mataas na yung setup mo, yung speaker wire mo na ano, mga fifteen, fifteen, twenty. So kailangan mo talaga ng magandang speaker wire. So at ito naman yung isa mga boss, yung Amili na speaker wire, Chinese to brand. So ito yung Amili, Amili Royal Cord mga boss. So number sixteen to. So bali na review ko na to. So okay naman siya mga boss. So ginagamit ko lang to sa ano, sa maliit lang na setup. So malapitan. So five meters lang siguro yung haba nito, five meters lang. So at yung gagamitin ko naman dito sa bagong nabili kong Stageline na Omniflex speaker Royal Cord mga boss ay itong Kevler Speak On. So yan yung gagamitin ko. So yan mga boss, sana nakatulong ito sa inyo yung planong bumili ng speaker Roy-, Royal Cord no, ngayong lalo na nga malapit ng December, marami ng mga event. So kailangan talaga natin ng magandang speaker wire. So bali ito mga boss ay medyo maganda naman yung price niya, hindi naman masyadong mahal. So na order ko to sa G B S. So G B S ko to na order sa Lazada or Shopee man. So so yan mga boss, sana nakatulong ito sa inyo yung plano naghanap ng speaker Royal Cord. So yan, salamat sa pag-subscribe. Salamat.